So good day sa inyo mga boss. So andito na nga yung parcel natin, which is yung GPS na HUD. So unboxing natin mga boss. Ito yung ilalagay nating speedometer sa ating MXI mga boss. Yung nakakabit dun sa ating blinag na na USB charger. Kasi gumagana lang tong speedometer HUD sa 5 volts na na USB charger. Hindi pwede direkta sa ating accessory wire ng motor. So, nagulat ako mga boss dito kasi napakaliit ng box. Kala ko kasi parang cellphone ito kalaki eh. Kaya nag-aalinlangan ako nung unang umorder para hindi kakasya sa ating speedometer panel dun sa ilalim. So, maliit lang talaga siya mga boss. Parang GoPro lang siya. Tapos manipis lang. Pero yung parang cap niya is ititrim na lang natin yan pag sigurado ano yan, sasayad yan, tatama yan. So okay. Satisfied ako kahit na matagal yung deliver, 9 days. So ito yung ano niya, manual tsaka yung mga free. May free na siyang cable. Tapos yung sa mirror mount, meron siyang libre. Yung likod niya, ito yung lagay ng charger. So open natin mga boss. Alisin natin dito sa plastic. So napakaliit talaga niya mga boss. Nagustuhan ko talaga siya. Kasyang-kasya talaga to sa ilalim ng panel natin doon sa MXI. Medyo may konting tabas lang. Pero plastic siya mga boss ha? Hindi siya parang aluminum or alloy or whatsoever. Plastic lang talaga to. So ito yon. Ito yung saksakan niya dito sa likod, hindi sa side. So ito yung ano, sa mirror mount na linalagay mga boss. Tapos ito yung bracket niya na kinakabit dito sa likod ng GPS HUD natin. So ayan, napakaganda. Diba? Napaka sleek design lang. Kasi universal to mga boss. Pero sa ano talaga, sa mga kotse. Pero pwede naman sa ating. So dito yung nakapwesto mga boss. So dito ko ipapasok sa loob nito. Kasi ano naman to, sleek. Medyo manipis din. Kaya kasyang-kasya na lang. Diskarte na lang sa ano, sa paglalagay doon sa loob. Pero sa ngayon, ito-try muna natin dito sa ano, sa labas para makita natin yung mga function niya, kung anong mga menu or ano. Kasi may ano to eh, may switch button to eh. So napakahaba ng ano niya, halos 2 meters tong haba ng ano, ng cable wire niya. So ayan, open natin yung motor. May check engine syempre kasi wala ngang speedometer stopper dun sa mags.
So ayun mga boss, saksak ko na dito sa ating ano, sa ating USB charger na kinabit. So okay na yan. Basta ganyan mga boss, ibig sabihin loading yan. Parang nagko-connect pa siya doon sa satellite. Pero dito hindi kasi nasa loob ng bahay, para hindi matitrace ng satellite itong GPS HUD natin. So kapag nasa highway na tayo, nasa open area, mag-ano na to, magpa-function na to, which is magsisimula to sa 0. So meron pala tong compass mga boss, north, west, south. So ayan, loading pa siya kasi andito nga tayo sa garahe, sa loob ng bahay. So ito yung mga button niya mga boss. Meron diyang mga menu, basahin nyo lang yung mga instruction dun sa ano niya, sa card na libre. So ngayon, imamount muna natin dito sa side mirror natin mga boss, kasi ito, dumidikit lang to sa side mirror, hindi sa plastic or dun sa lens. So ito yung function niya mga boss. Diinan mo lang siya, tapos tanggalin mo, yun. Pero napakakapit ito mga boss. So ayun nga eh boss, matibay ito. So hindi ito malalaglag kapag nagmomotor. Pero hindi ko to ilalagay dito. Ano lang, try ko lang mga boss, kasi para nga makita natin yung mga function bago natin ipasok sa loob. Kasi pag pinasok na natin yan sa loob, hindi na natin yung magagamit yung mga function yan. Gusto ko makita mo nang yung mga functions dito sa labas bago ko ipasok doon sa ating lens. So ayan mga boss, minount na natin yung GPS HUD natin. So ito yung napili ko kasi white siya, white ang color niya, tapos meron siyang accent na blue sa gilid. Kasi meron ditong parang timer lang, yung mismong number lang talaga, which is kulay green and hindi ko yung green tapos puti, puti tapos light blue yung kulay nito, walang red. Red sana yung gusto ko eh. So ayan mga boss, inaayos na natin yung ano, yung cable. Tsaka ano, make sure mga paps na paandarin nyo muna yung motor bago nyo gamitin, or kung malakas naman yung battery nyo, pwede naman switch on nyo lang yung susi. So ito na yun mga boss, naglo-loading na nga. So ibig sabihin, functional naman tong ano, GPS HUD. So ayan na mga boss, so abang na lang tayo sa susunod natin na video pag ito ipinasok na natin dun sa loob. So maraming salamat sa inyo mga boss. Subscribe na lang po kayo.